Noong ika-9 ng Pebrero noong nakaraang taon, isang malungkot na balita ang mabilis na kumalat sa bayan ng Itogon, Benguet.
From the bottom of our heart, the people of Itogon is so grateful for the help of our beloved President.
Ang dating alkalde ng bayan na si Attorney Victorio Palangdan, tahimik na pumanaw sa kanilang bahay sa edad na 65.
Idi umayak ditoy idi agsapa, adda ni Doktora Bahingawan. Adda ni Doktora Bahingawan nga imun-una nga nakakita ditoy immay. Isu ti nagsaludsodak iti no ania ti kasla ngay nga cause na ngay daytoy nga kasla nga ipupusay na. Kunana nga kua ket kasla heart kua. Hindi kasla ngay nga na-atake.
Ay, pag si former mayor, wala tayong masabi kasi humble naman siya eh. Matulungin siya. Sa katrabaho niya sa munisipyo, ginagawa niya. Kaya maraming, kuwan, medyo na siyempre, yung mga taga-Itogon, yung constituent natin sa Itogon.
Ang buong bayan nakidalamhati sa pamilya ng alkalde. Si Attorney Victorio Palangdan ay umupo bilang mayor ng Itogon mula 2013 hanggang 2022. Inilibing si Palangdan sa likod ng kanilang bahay sa Purok Sibal sa Barangay Tuding, Itogon, Benguet noong February 15, 2023. Sa araw ng libing, muling inabangan ng mga kababayan nito ang kanyang mga labi bilang tanda ng pagrespeto at pag-alala sa dating alkalde. Inilibing si Palangdan sa likod ng bahay sa Purok Sibal sa Barangay Tuding, Itogon, Benguet noong February 15, 2023. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.